Nakalive pala.
Live yan, tanga.
Buti pa si Odeng nagkain-kain.
Asan? Kakain ka rin daw, pero...
Kaya nananaba eh.
Hindi ah, nilulo.
Ayun na sila oh.
Ah, eto yun. Tapos eto na yung...
Ito talaga ang wash, ano dito.
Aray ko, aray ko.
Dinaanan talaga ng tubig to dito.
Ano, paano?
Eh, nasira yung ano neto eh oh.
Oo, sira oh. Ito pala yun?
Ayusin mo mag-video. Sabi mo, andito po tayo sa area ng na-wash out sa barangay.
Ito yung pinicturan ko.
Dali na.
Ito na, ito na.
Ay, dali na.
Ito yun.
Nasaan na sila?
Ay, andoon, andoon.
Sana huwag lang masyadong lumayo. Malayo-malayo pa ba?
Oh, Ate Lenny, pag hindi sila pumunta doon, yung mga tinext mo, hindi mabibigyan.
Ay, gano'n? Ay, hindi ko kaya.
Kasi nasa pinakagitna pa sila.
Uh, hindi na. Asan ka?
Ayun ah. Ay, hoy, hindi ka galing dyan. Hindi nga kami nakaabot eh.
O, di ba?
Oo, ano, asa na sila?
Di ba tayo doon kayo sa gitna?
Oh, ayan na yung lagi
Oh.
Ay, ano pa yun eh.
pinipicturan.
Nasa one hundred plus pa yan eh. Ay, dali na, Evanson.
Eh,
Andito po kami sa area ng ano. Ah, andito po kami sa area ng na, na wash out.
nandito po kami sa area ng mga na, na na-wash out.
Naghahatid tulong po. Ayuda, ayuda. Sa may mga gusto po ng ayuda, ayuda po kayo.
Nakaka, nakakaloko naman yan eh.
Ayuda po kayo. Be, tara ka na. Ang ata.
Ayun oh.
Wag na, be. Hindi na.
Ayun na sila. Ayun.
Ayun oh.
Bunso, ikaw na lang ang sumunod. Dito na lang ako, eh.
Nandito po. Ayan po yung mga na-wash out. May putik. Ayun po sila. Ayan po sila.
Itong plastic na ano.
Paugas, kuya. Ang pangit mo. Tiserang palaka ko.
Hanggang saan yung tubig dito, ate?
Hanggang dun, mataas po.
Ay, lagpas talaga yan ng ano.
Oh, ayan po, oh, nasira na po yan. Meron po dan dating ano, yung ganun po yung riprap.
Oo, oo, oo.
Sa sobrang lakas po nung ano, nung baha.
Hanggang saan naabot dito ng ano?
As, dun, dun pa po sa taas pa po.
Ah, hanggang doon pa.
Kaya po lubog po talaga. Pati nga po yung bahay po namin, wala po talaga natira.
Pero ito, ito nilalakaran natin, may bahay ito.
Eto po, wala po. Ayan po yung mga kabahayan po.
Ah,
Ay po, so.
ay, sorry, sorry.
Yung mga nandun po. Ay.
May tubig sila, Ate Alice. Oo.
Andito na po tayo sa, sa lugar, dito po sa mga na-wash out po. Yun po ngayon, nagbib- binibigyan po ng ayuda. Ayan po. Ito po yung lugar.
Oh, pilahin mo na, pila, pila. Oh, eh. Sige na, bigyan na natin. Na lang, ma'am. Paano na lang ho, na extra. Okay.
Manipis kasi yung plastic. Wala nang damit, kuya. Eh, sumama na ng damit, yun oh. Ay, di. Ayun na pala, ayun pala.
Ma'am, paingat na lang. Nabubutas yung lagayan eh.
Kayo po, te, kung saan po yung next mo. Kasi sa amin po sa Sunday, sa Rodriguez Rizal po.
Ayan.
Opo, Rodriguez Rizal po kasi yung sa kanila ayaw po nila na magtanggap daw po ng relief goods. Ang gusto, ang mga damit po, hindi na nila tatanggap. Gusto daw po nila doon yung pantawid gutom daw po.
Andito po ngayon.
Opo, ganun pa din po. Opo, opo, sige po. So, kung ano po, Sunday po nakaschedule po doon Sunday kasi nakipag-coordinate na din po kami doon.
Malaking tulong.
Sa Sunday po, Rodriguez Rizal po siya. So, ito po yung mga nasasalanta po na ano, yung pinagbibigyan po namin ngayon. Doon pa po sa dulo yung mga bahay nila. Ito po talaga sila te, yung totally wash out na sinasabi po talaga ni Kapitan na halos hindi po naaabutan dito ng tulong. So sila po talaga, ito po yung sinasabi nila na nakabangon lang po sa pamamagitan po, ayan po yung iba, yung mga tagpi-tagpi po na yero.
Ito po.
Yun po yung ginagawa nila, kaya pala na sinasabi na nagbumangon sila sa sarili nilang paraan.
Diyan bahay mo, ate?
Ayan.
Nando naman, nilimasan ako ng magnanakaw, be. Natira naman ng bahay ko, ubos ang gamit.
Mga bata na maliliit.
Ito po, isa po yun sa na-wash outan ng bahay. At ayun po yung bahay nila, na
Ate, pahay na lang po. Siya po yung nagbigay ng tulong sa atin. Siya po
Tagilid, inayos na lang, inayos na lang namin.
tagilid na po. Inayos na lang po para po makaano na. Ayan po yung lahat ng mga na-wash outan po ng bahay.
Okay, kung may mga cellphone po kayo, pwede niyo po siyang i-add sa ano niya, pwede niyo po i-subscribe yung YouTube channel niya po, Liezel Garison. So, pwede po kayo totally na kumontak po sa kanya para makahingi po kayo ng tulong.
Nakapangilabot na.
At least po, mas maganda po na personal niyo siyang makakausap na hindi na po dadaan po sa ibang tao. YouTube channel niya po, Liezel Garison.
Liezel Garison.
I-open niyo lang po yung spelling po ng Liezel Garison niya, eh, ano, L
May dyan eh.
Oo.
O, na, meron po pala kayo dito pinakausap na nag-message
Sige po ate, pila po kayo dun.
Si Rosemary de la Cruz daw po, nagme-message daw po sa inyo. Isa po ito sa fan mo ata dun sa live video. Te.
Ayan po. Ayan po si Miss.
Te. Ito po, isa daw po sa nakausap ninyo sa live video. Si Rosemary de la Cruz daw po.
Salamat po, salamat, salamat.
Kailan daw po kayo nag-message sa kanya?
Meron na yung ano?
Ah, okay. Nung bagong pumag nang bago lang daw po bumagyo, te, nakapag-message daw po siya sa ano niyo, sa live video niyo.
Ayan po.
Yun na lang po siguro, pa-announce na lang din po para ma-share pa po natin yung live video niyo po.
Nagbibigayan po ngayon ng ayuda dito sa mga na-wash outan po ng bahay.
Yan din po, te. Salamat daw po. Nagpapasalamat po sa binigay niyo. So, makikita niyo po sa mukha nila na tuwang-tuwa po sila na kahit papaano ay naabutan din po sila. So, ito po yung ano niyo, yung tarpaulin niyo po.
Mga ano.
Ito po yung tarpaulin. So, okay lang po siguro na iwanan ko na lang siguro.
Ayan po.
Eh, dito kasi nag-message naman daw po sa inyo si De La Cruz. Kasi marami po sila dito.
Ayan po yung YouTube channel po niya.
<laughs> Baka ano naman. Okay lang po ba na dito ko iwanan?
Ayan po yung tarpaulin.
Dito po. Kasi dito po kasi te, halos buong, ano, halos lahat na po ng mga tao andito na po sila.
Ha? Oo. Ayan po yung mga na-wash out ng bahay. Nagtayo lang po sila.
Pwede ka bumila at.
Hindi niya kasi alam. Wala siya kasi.
Bigay ko na. <laughs> Hello po.
Oo nga, hindi, hindi nga kasi alam natin, Gemma, na naka, nakakuha ka na, binigay ko na.
Ito si ano eh, nagla-live din.
Tama na si Mare.
Ano, nasama ba yung bahay mo?
Yung bahay po ng nanay ko po tsaka po kapatid ko. Nandun po eh. Ngayon po, tinatayuan na po ng bahay. Kasi po,
Ayan po, yung iba tuwang-tuwa. Ayan po, tingnan mo.
Ay, marami pang
May nagbuhat po
ayan
dumarating kaso
ng mas
po.
kulangin talaga.
maraming sako kasi napunit po yung plastic. Ayun, may mga tumatakbo pa po.
Kulangin na yung ano natin, dala natin.
May mga humahabol.
Yes po. Yung makikita mo talaga na at least naabot sila kahit nakasurvive, nakasurvive na rin sila sa naranasan nila.
Ayan po, oh.
Pero yung may nakaalala pa din.
Nagba-vlog ka ba, ate?
Hindi po. Ito, nilalive po yung kay, ano, kay Ma'am Liezel po.
Ah, okay.
Salamat din po sa tiwala.
Yung binibigay pong ayuda po.
Ito po.
Ayan po.
Salamat po. Thank you, Be.
Tet, nagpapasalamat sila.
God bless sa inyo, ma'am.
Ayan po.
Salamat po.
Ito po.
Ito po. Ayan po, live po siya ngayon.
Live po yan, ma'am.
So, ayan po siya, te. Kausapin niyo.
Salamat po sa inyo, ma'am.
Te,
Nakatayo ka na. Saan ka nagtayo?
Gawa na.
Ha? Ilalapit nga kita dito.
ayan po, te. Makikipag-usap daw po. Tanggalin niyo yung mask.
Ma'am, maraming salamat sa inyo, sir.
Nakatayo ka na.
Dalawa.
Nagawi kayo dito sa amin sa sa baba.
Ay, mga hindi naabutin.
Sala salamat po.
Te, tanggalin niyo po yung ano, yung mask niyo po.
Ate, tanggalin ko. Huwag ka na.
At pakuha mo muna, te. Para maka...
Ito po siya, si ate.
Tanggalin niyo po mask niyo po, te, para maintindihan niyo. Sige po. Patanggal ng mask niyo po, te.
Ayan po.
Marami po, ma'am. Halos lahat po ng ano, uh, Purok size po dito sa Riverside po eh. Ubos po halos.
Ano, hindi ka nakaabot.
Mm. Salamat po ng marami sa inyo. Opo. Opo. Opo, maraming salamat po sa mga staff niyo po. Napuntahan niyo po kami dito.
Ay, bagong, te, bagong panganak po pala siya.
Bagong panganak yan, si Catherine Reyes.
Te, bagong panganak lang daw po siya.
Opo, ma'am. Salamat po.
Biglang nagbagyo, buti hindi na.
Inabot siya nagbagyo. Inabot siya. Salamat po. God bless po.
Te, sa inyo ko ito turn over yung tarpaulin niyo. Okay lang? Isabit mo para marami ano.
Oo, ate.
Hello po, te. Umiyak po siya.
Asan baby mo, te?
Iniwan ko doon sa kubo.
Nagpasalamat kasi daw po. Yes po. Kakapanganak niya lang daw po before yung bagyo. Buti na nga lang daw po nakalikas sila ng mas maaga.
Nakali.
Okay, yung ano na lang daw po.
Ate!
Paano nyo daw po siya sa live nyo, sa live niya, para daw po maano nyo kayo. So, ito po, iwanan ko po, ito turn over ko po sa inyo yung tarpaulin niya.
Tarp.
So, pwede nyo pong kausapin buong ano nyo po, yung mga kababayan nyo po dito na mga ano nyo po. Mag-live po kayo sa kanya, mag-subscribe po kayo sa ano niya, YouTube channel niya, and then matutulungan niya po kayo kasi kagaya po sa kanya, siya na lang po mag-ano para makatulong.
Ako na lang mag-aano, ate. Pa, apo, ako na po mag-ano. Mag, ako na lang mag-aano sa'yo sa
Thank you po, ma'am. Sige po. Doon kay Tibita na lang sa Opo.
Wash out nilang balde. Okay. Sa ano daw po kayo, maglalag, mag-in lang daw po kayo kasi basta sabihin nyo nga tagal dito kayo sa pinuntahan namin para kahit papaano daw po, kahit mga twenty dollars at saka ibang items, mabigyan daw po kayo.
subscribe niyo din yung YouTube channel. Abibig.
Kaya kailangan nyo lang po i-subscribe nyo lang po yung ano niya, yung YouTube channel niya para makakonect na po kayo sa kanya.
Liezel Garison po yung pangalan.
So, yun po siya yung ano, follow nyo lang po yung Facebook niya and then YouTube. Tapos, mag-ano lang po kayo para magamit niya po yung ano niya.
Oh, sige. Thank you, ha, Gemma.
Ayan po.
Bye-bye, te.
Norilyn, pasuyo na lang, patulong mo na lang sa kanila din.
Apo.
Iwanan ko yung, ano, yung tarp tapos isabit nyo na lang din po para mas marami pang makapag, ano.
Tarpaulin po. Kay ate po. Apo, sige po. Ayun po yung tarp ni Ma'am Liezel.
Okay. Yes po, iiwan po siya.
Patawa ka, number ko yan.
Dito na nga yung sabi ng tarpaulin para kitang-kita love yung daan.
Kagabi pa yan kasi hindi tayo nakapunta
Sa kanya po ata eh.
Ah, daan sa kanya.
Opo. Pwede niyo po siya i-subscribe. May YouTube channel po siya. Ayun po yung pangalan niya.
Yung sa taas po nakatupi, hindi po mabasa. Ayan po siya ang tulong handog po sa nasalanta ng bagyo mula po sa puso ni Liezel Garison.
Ayan po, yung tumulong.
So, yan po siya yung ano.
Si Ma'am Liezel Garison.
Ito po yung tarpaulin po na to, ito turn over po namin dito sa kay Miss Norilyn Monterey po.
May YouTube channel po siya. Subscribe niyo po.
So, isa din din po siyang avid fan sa live mo po. So, sa kanya ko na lang po iiwan yung ano, yung tarpaulin, tapos siya na po mag-ano dito sa mga kababayan niya. Sa, sa mga ka, ano niya, kabaryo niya po, siya na daw po yung tutulong para makasubscribe po sa ano, sa YouTube niyo po.
Okay na, andiyan ka lang?
Okay?
Ayun.
Ito po si Norilyn, yan po siya. Okay? Sa kanya ko po iiwanan.
Salamat, ma'am. Baba mo, baba mo.
Ayan po.
Ayan po siya, si Norilyn po siya.
Hindi tayo makikita.
Ito po, kausapin niyo.
Hindi tayo makikita. Ano?
Ay, ina hinahanap po si hinahanap po si Denson sa Ate Len.
Ay, wala na po. Umuwi na po si Ma'am Denson kasi
Hindi po, nandun pa po kasi po nahihilo daw po siya.
po, na, ah, nagpaiwan lang po pala siya sa taas.
Ito po yung cellphone.
Kaso po, na ano kasi kanina nagpaalam po sa akin yun kasi nahihilo po siya. Masama daw po yung pakiramdam. Opo, kino-connect na po, ika, ano, ko-connect po doon si Norilyn para makausap niyo po siya.
Ito po.
Opo, opo.
Pagkalit mo yan, ha?
Opo, opo. Sige po. Sige po, may mga video po doon mula sa barangay kanina. Isisend ko lang po sa inyo. Okay. Sige po, salamat.
Ayun.
Okay. Saglit po, para po sa kanila.
Hindi, ano yan.
Ay, thank you daw.
Ma'am, salamat.
<laughs>
Vlog.
Ma'am. Ayun, sila rin, ma'am.
And then, ito din po yung mga barangay officials. Hindi pa po. So, ito po yung mga barangay officials po na tumulong sa amin.
Maraming salamat po. God bless.
Wala na po. Magasto sa gasolina tsaka sa toll gate. Ayan po sila yung mga barangay officials.
Hindi kay ma'am. Iwan, ma'am. Kung ano.
Di, dito po kay ate po.
<laughs> Patigil po.
Mm.
Hindi po, live po to.
Mm.
Ah, sige, sige po, te. Salamat.
Ayun po, ayun na po, nabahagi na po nila po yung mga ayuda.
Okay, sige po. Isisend ko po sa inyo ang ano, mga video mamaya.
Ayan po.
And then, may mga live video naman po sa Facebook na nakasend na po yung
Tapos na po.
Saan natin ba iiwan yan?
nagla-live po mismo sa ginawa kanina. Eh, ano ko po sa inyo, bibigay ko na lang po sa inyo yung account.
Ayan.